Hello mga kabasketball! Welcome back to our channel. Ngayon po ang ating pag-uusapan ay ang sayang na sayang na pagkatalo ng Milwaukee Bucks laban po dito sa Indiana Pacers na 2 points lang po ang naging kalamangan sa score na 126-124. Dito nga po ay umiscore si Giannis Antetokounmpo ng 54 points. Ngunit nagkaroon po ito ng dalawang error na kung saan ay papatapos na po ang laro at dying seconds na lang po ang natitira. Sayang nga po ang 54 points ni Giannis Antetokounmpo. Nasahugan pa ito ng kanyang 12 rebounds. Napakataas po ng percentage shooting niya kasi 19 out of 25 po siya. Sa kanyang free throws naman po, 16 out of 18 po ang kanyang naipasok. Pero matatandaan po natin na wala nga po si Damian Lillard, ang kanilang second scorer na may nag-average ng 24.3 points per game. Dahil meron po siyang right calf soreness na matatandaan na nakatulong nga ito sa kanilang standing sa 5.2, sa 5-2 record. Nasa ngayon nga dahil sa huling talo ay 5-3 na sila. At matatandaan din po, maka-score pa nga lang niya ng 34 points sa huling laro niya. Kontra naman ito sa Detroit Pistons na kung saan po ay nanalo nga sila via 2 points po. Sa laban ng Milwaukee versus Indiana is bumulusok po agad ito sa unang yugto itong Indiana Pacers na kung saan lumamang pa nga sila dito ng 18 points sa score na 27-9. Bago nagtapos sa unang yugto sa score na 38-24 naman ang Milwaukee dahil naka buzzer beater pa po dito ng isa si Turner, 3 points, kaya naging 38 po yung score. Ikalawang yugto naman ay unti-unti nakadikit po ang Milwaukee sa score na 66-60. Ito ay sa pagtutulungan nila Michael Beasley at ni Middleton at saka ni Antetokounmpo pa din. At katulad po sa unang yugto, meron na naman pong pahabol na buzzer beater, 3-point shoot ang Indiana Pacers uli, kaya po ito naging 66. Ayun, sa ikatlong yugto, nakalamang na ng 1 point ang Milwaukee Bucks sa Indiana sa score na 93-94. Pero katulad po sa naunang dalawang yugto is may pahabol na naman ng buzzer beater again ang Indiana. Kaya ito naka 93. Hindi ka panipaniwala. Lahat ng quarter guys, puro sila may buzzer beater 3 points set.
Sa kalagitnaan ng ikaapat na yugto ay nakalamang pa nga po dito ang Milwaukee Bucks sa score na 113-103. Lamang sila ng 10 puntos. Hanggang sa mahabol ng mahabol po ito ng Indiana Pacers at nagtabla sa 119 sa natitirang 1 and 49 seconds po. Dito po nagtabla ang score nila. Ayun nga po mga kabasketball. Sa pagtatapos ng mga huling segundo, isa nag-error po ng dalawang magkakasunod itong si Giannis Antetokounmpo. Kaya po nagtapos sa score na 126-124 na at ang kalamangan po ay nasa Indiana Pacers. Sayang po yung kanyang 54 points. Ang ating pong scores ay ito. Giannis Antetokounmpo 54 points, 12 rebounds, 3 assists. Pumangalawa si Middleton ng 19 points. Si Michael Beasley ng 13 points at si Payne ng 7 points. Ang box scores naman po sa Indiana Pacers ay pinangunahan ni Mathurin sa kanyang 26 points. Pangalawa si Turner sa kanyang 21 points. At si Brown may 11 points. Si Buddy Hield, yung bench, may 11 points. At si Toppin, 7 points. Sa kabilang laro naman po ay tinalo ng Atlanta Hawks ang Magic sa score na 120-119. Bali, dalawang laro lang po sa araw na ito. Si Steph Curry po ay gumawa po pala ng history na naman ito sa kanyang ikasiyam na laro na kauna-unahang player na merong 4 3 points per game sa kanyang siyam na laro. At ang standings nga po ng Golden State Warriors is 6-3. Ang Milwaukee Bucks din ay 6-3. At ang galing sa panalo itong Indiana Pacers, tinambakan nito yung San Antonio Spurs ay meron namang standing na 5-3. So 8 games pa lang ang sa Indiana Pacers po. Hanggang dito na lang mga kabasketball. Hanggang sa susunod po. Salamat po. God bless us all.